Bakit kami lumipat dito sa farm? So yan yung gusto kong pag-usapan natin ngayon kasi hindi naging madali yung desisyon namin na lumipat dito sa farm. At saka kung kayo ay nasa decision making kung gusto nyong lumipat ng farm kasi nasa syudad kayo ngayon, ito yung video na para sa inyo. Kasi sa decision making na paglipat sa isang farm ay hindi lang para sa iyo kundi para sa pamilya mo kasi magbabago lahat. And then yung sa kung may mga anak ka rin, magiging malaking changes din sa lifestyle nila. Kaya hindi madaling ang desisyon na lumipat sa farm. Kasi yung sa amin, burnout kami sa trabaho, laging bahay, trabaho, ganun na lang araw-araw. And then, naisip namin sa ilang taon namin ginagawa yun sa syudad, paulit-ulit na lang, walang nagiging progress. Although, may nakita naman kaming changes kasi nakabili kami ng bahay. Pero, yun nga, pagka naabot mo na yung point na paulit-ulit na, nagtatrabaho ka, uwi ka ng bahay, at saka wala ka nang nagiging changes sa life and hindi na nagiging productive, kumbaga. So sa amin, nakapag-desisyon kami na parang maganda ata na pumunta sa farm kasi yun yung nakasanayan natin. Kung galing ka sa Pilipinas at tubong farm ka, yun yung nakasanayan mo. So dalhin ko lang kayo sa trabahong ginagawa ko everyday kasi galing akong work. So i-attend ko muna yung animals habang nag-uusap tayo. Na-stuck na ata ito sa winter. Okay. Yan. So ilalagay ko lang yung lahat ng mga kambing dito sa isang pasture. So dalawa kasi yung pasture namin dito, doon sa kabila at saka dito. And lalagay ko sila lahat dito sa isang side para makapagpahinga yung sa kabila. Tutubo yung grass ulit. So by a week or two, ilipat naman sa kabila. So papalit-palit lang para makapagpahinga yung mga damo. So kuha tayo ng pagkain nila para mag-gather natin sila sa isang pen. Goat! Ay, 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 ay. No, no, not yet, not yet.
Hindi ko lang napansin ang dami-dami na namin kambing kasi maraming nanganak. Yan yung mga maliliit. And mayroon pang isa ata na mga anak. So yun, marami na. Hopefully, maparami natin ito. And by couple of years, so 1 year pa lang tayo, magwa 1 year pa lang kami, marami na agad yung magiging animals natin kasi nagbreeding tayo ng mga kambing. So going back, so yan, okay na ata sila. Nandiyan na sila lahat. Dito na sila lahat. So going back doon sa topic natin, isang naging nag-push din sa amin ay yung pandemic. Kasi nung pandemic, lagi kang nasa bahay, walang ginagawa. And then, daming nagko-complain dahil nga sa health. And isa rin yung sa pros pagka nasa farm ka, mas healthier, mas malayo ka sa pollution, traffic, at saka sa stress ng buhay pag nasa city. So isa yun sa nag-push sa amin. And then compare namin yung difference ng yung walang pandemic at saka pandemic. And then napagtanto ko na wala palang pinagkaiba kasi nung walang pandemic, bahay, trabaho lang din yung ginagawa namin. Tapos nung nagkaroon ng pandemic, ganun din yung ginagawa namin. So hindi talaga yung lifestyle talaga ng syudad is ganun na. And then iba yung freedom pag nandito ka sa farm. Kasi nagagawa mo lahat. Kaya nung nakapag-desisyon na talaga kaming mag-farm, marami din kaming naging process. So nag-research din kami ng mga farm kung ano yung gusto namin. Kasi may iba-iba namang gusto yung tao. Yung iba gusto ng livestock. Katulad dito sa amin, livestock. Yung iba naman gusto ng farm field or yung gardening. So kailangan mo ng malaking greenhouse. So yun yung mga pagkaiba. So katulad nyo, kung nanonood kayo dito sa akin, Isa din kayo sa mga naghahanap ng kung ano yung maganda sa lifestyle nyo. And yung sa amin is about animals. Sinisecure ko lang dito sa field yung mga animals habang nag-uusap tayo. Mabalik tayo, yung farm na hahanapin nyo talaga is suitable para sa pamilya nyo. Especially pagka may mga bata, may mga anak. So, one thing na chinecheck namin nung nagre-research kami is saan yung pinakamalapit na school, accessible ba yung mga food store like Walmart or No Frills. Isa yun sa mga factor na hinahanap namin. Kasi nga, galing ka ng syudad, so nasanay kang meron yun. So at least, hindi ka masyadong maiiba sa syudad na pinanggalingan mo. Pero dito kasi sa farm, may access ka na ng lahat. Nakakatipid ka na. Kasi katulad nitong pagkain, sa pagkain namin, mayroon kaming mga alagang animals na binubutcher din namin, katulad ng mga baboy. So yan, meron kaming baboy dito. So yung pagkain namin ng mga meat, meron na dito. May kambing, meron din kaming manok. So yung itlog, nakakatipid kami dito sa farm. And then healthy pa kasi kami mismo ang nag-aalaga at kami mismo ang nag-harvest ng mga pagkain namin. Pero nung talagang nakompleto na namin yung aming research, nakahanap na kami ng farm, and then yung lifestyle namin parang kumukonect doon sa bagong farm na nakita namin, yung land, pati yung school ng mga bata. And then, yun na, nag-prepare na kami. Malaking desisyon na iiwan yung trabaho, yung mga pamilya, and then friends. Pero gusto mong makita yung mga friend and family mo, pwede namang mag-travel. Pero yung nakasanayan, yun kasi yung mahirap na iiwan kasi nakasanayan mo na. Nung first day namin or first night dito sa farm, medyo naninibago kasi nga ang tahi-tahimik and wala kang kapitbahay, wala kang mapuntahan. Pero nung nasanay na kami, meron na kaming mga farm animals, <laughs> narinig nyo ang ingay-ingay na. So hindi na quiet, pero yung naririnig mo, hindi mga sasakyan, hindi mga tao, kundi mga animals. Kasi paunti-unti dumadami yung animals namin. Actually, nung first week or two, bumili kaagad kami ng manok para at least meron kaming chicken egg every day para sa breakfast. And nakikita ng mga bata na may animals kami, so pumupunta sila sa labas. Yun yung magandang impluwensya sa mga bata kasi na-engage sila sa nature talaga at saka sa mga farm animals at alam nila kung saan galing yung pagkain. So kung naghahanap kayo ng farm at saka make sure lang na mahanap nyo yung right fit sa pamilya nyo at saka sa lifestyle nyo, and make sure na yung kung may anak kayo, yung school, yun talaga yung pinaka advice ko kasi pagdating ng winter, pag hindi malapit yung school, mahihirapan kayong maghatid everyday and yun nga, madidiscourage na kayong tumira sa rural area. Pero overall, masaya kasi yung freedom mo, wala ka ng rules katulad ng nasa city. So, yung creativity mo talagang ma-apply mo pag nakatira ka dito sa farm. So, sa mga follow-up question, comment down below kasi mayroon akong gustong i-follow up dito kasi may nag-comment o nag-message sa akin kung paano daw kami nagkaroon ng farm. So yun yung next video natin, sasagutin natin. Kung may mga tanong pa kayo, comment down below and share ko sa inyo yung experience natin.
A few moments later.
Hinalo ko na lahat yung mga kambing, nakalimutan ko. May lalaki pala tayo dito. Baka magbe-breed siya sa mga bagong panganak. Tanggalin na natin yung lalaki. Good, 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 good. Ah, ito na yung lalaki natin. Okay, come on. So, ititira natin siya doon sa kabila. Siya lang mag-isa para wala siyang mabibreed. Dito ka sa kabila. Come on. Yeah. Ah. Siya lang mag-isa matitira dyan sa kabilang pasture para hindi niya mabreed ito mga bagong panganak. Kasi itong kambing pwedeng i-breed ka agad eh. Kahit na bagong panganak, pero syempre may mga anak silang pinapalaki. Kawawa naman. So palakihin muna nila para by end of the year, breed natin ulit yung mga nanay and then benta natin yung mga ibang goat. Ganito lang yung lifestyle dito.
Galing ng work, attend ka ng animals. Hindi naman masyadong mahirap. Routine work lang. Kuha muna tayo itlog. Dami. Eh, wag. Masakit. Marami kasi yung manok natin. Minsan, pagka marami yung itlog sa isang area, nababasag. Okay. Excuse me. Kunin ko muna. Yan, marami na tayong egg. Hindi na problema yung breakfast. Meron tayong mga rabbit dito. May mga anak na pero pinapalaki pa para sa susunod. Ito yung maging one of income natin kasi magbebenta tayo ng mga for pet. So yan. Nandito sila. Hindi ko masyadong dinidisturb yung mga rabbit kasi gusto nila yung tahimik. Don't forget to comment down below. And thank you for watching.